Hello, good morning mga yawaon. Ayan, for today's video guys is magtagalog ko. And uh, it's two A M pa. Sayo kay ko namata kay mobiyahe ko pa Cotabato. And hanggang ngayon ba, Tagalogin ko na lang to para sa para sa mga akuan ba na kahit matigas yung dila ko, para sa mga lahat ng anak at ina, no? Kay hanggang ngayon ba kay issue pa rin yung kay Carlos Yulo at saka yung mama niya, no? Na ilang linggo na rin siyang naging issue ba sa social media na bawat scroll ko, isa talaga yung sa lalabas. Magbibigay lang ako ng konting kuan ba. I, I am not saying this kasi because I am a perfect child of my mother. Dili ko perfect na pagkaanak sa akong mama, no? Pero kanang naang in turn manggod na ato ang inahan, and ako personally pod na ako'y kasakit sa akong mama kay nang biyaan pod niya anak niya sa una, and kanang ma-imagine mo ba kung wala siguro biyahe basin na kuan ko kay gusto jud ko mag-attorney or gusto jud ko mag-engineer sa una. Kung wala mi gibiyaan or pa eskwela mi, basin na ingon anak ko. Pero bilang anak ba, bilang anak, hindi mo rin ma- oo, hindi mo hiniling na ianak ka dito sa mundo. Pero magpasalamat ka kasi na experience mo yung kung gaano kaganda ang mundo. Yes guys, ang mundo ay magulo, mag ang mundo ay puno ng pagsubok, ang mundo ay puno ng puno ng sakit, pero it's a blessing na na-experience natin yung buhay. Yung Panginoon ang nagbigay ng buhay natin, pero yung mga yung nanay natin ang nagluwal. Just imagine the nine months nga nasa tiyan ka ng nanay mo. Yun pa lang sana, no, kanang kuan ba yung uh, yun yung iisipin mo gaano kahirap sa isang nanay na siyam na buwan kanyang dinadala sa tiyan mo, na nagsipa-sipa ka pa doon. Hindi ko to sinasabi para sabihin na magaling akong anak kasi I am not. Ako nga yung black sheep sa family namin eh. Ako yung ano, ako yung uh, kung ano yung gusto ko masunod ko, kung ano yung kung ano yung gusto kong sabihin, sinasabi ko. Pero hindi rin sa nagmamalaki ako. Simula pa noon guys na kumikita ako kahit kakaunti, hindi ko talaga malilimutan na bigyan yung nanay ko. Hanggang ngayon na halos magkatabi na nga kami ng bahay, hindi ko siya mati, hindi ko siya natitiis na minsan kasi talaga, di ba, wala tayong ulam, wala tayong yung basta yung pigado ba, yung wala tayong pambili talaga or meron man, tinatamad tayo. Hindi ko kayang makita yung nanay ko na walang ulam or walang makain or hindi niya makain yung gusto niya. Kasi yun yung kaligayahan ng nanay ko na alam ko simula noon hanggang ngayon, <clears throat> yung kaligayahan niya is ulam.
Sa mga hindi nakakaalam, this last few months guys is may pinagdaanan talaga ako na ano, yung, yung grabe na talaga yung pinagdaanan ko. Pero sa tuwing uuwi ako or kagaya niyan, halos iisa lang yung kusina ng nanay namin. Kahit walang matira sa akin, hindi ko kayang hindi bigyan ng pagkain yung, yung ng ulam yung nanay ko kasi yun yung kaligayahan niya eh. Hindi ko sinasabi kasi magaling ako or magaling ako sa mga kapatid ko. Ako kasi yung nakaka, ako yung na, nakikita ko kasi at nararamdaman ko. Kaya yang si Carlos Yulo na yan, uh, siguro may hinanakit siya sa nanay niya or <clears throat> sariwa pa. Kaya hanggang ngayon parang binabaliwala niya. It's not all about money always. Kasi yun yung pagkakaalam ko talaga. Hindi, hindi siya as in uh, pera lang yung kailangan ng magulang. May mga magulang na hindi pinapakita. Walang magulang, walang nanay na hindi nagmamahal ng anak. Oo, sasabihin natin may mga anak na binibenta ng nanay, walang awa. Hindi, hindi niya masabi na hindi sila naaawa. Kaya nila binenta kasi hindi nila kayang i-provide. At sila yung unang-unang nasasaktan, hang, nakasama nila yung anak nila, pero nagugutuman naman. O, diba? Uh, <clears throat> at least doon sa mapuntahan nila is na ano, uh, makakain nila yung gusto nila, makapag-aral sila. Uh, way back last June, kung naalala, kung nakakaalam na pinagawaan ng kapatid ko, yung nanay ko ng bahay, yung dalawang kapatid ko, nag-ambag sila. Tapos, yung si kuya ko, umuwi na. Tapos, umiyak talaga yung nanay ko kasi ano, uh, sabi niya, sana makauwi kayo sa March kasi birthday ko, magsi seventy na ako, gusto ko kayong makasama ng mga anak ko, di ba? Rinig na rinig ko, doon pa lang masasabi na hindi lang pera, presensya ng mga anak ang kaligayahan ng, ng mga magulang. It's not always about money. Kasi yung nanay ko naman, kahit hindi naman kami lahat nagbibigay buwan-buwan or ano, talaga namang ano, uh, <clears throat> naghahanap buhay din talaga siya para sa sarili, sarili niya. Kaya ano, uh, sana maging okay si Carlos Yulo at saka yung nanay niya. Kasi ano, alam ko nasasaktan din yung nanay niya, nasasaktan din si Carlos Yulo. Siguro kung meron mang ano. Pero minsan kasi guys, yung mga brainwash, brainwash, yun yung nakakasira talaga sa pamilya or sa kahit anong klaseng relasyon. Yun lang. Hindi ako nagsishare nito kasi sinasabi kong magaling ako. Hindi ako magaling na anak, pero masasabi ko rin hindi ko rin napabayaan yung mama ko. At hanggang ngayon, siya yung priority ko, hindi kung sino man. Salamat. Yun lang. Bye.